Good morning. Welcome to my vlog. Salamat sa duha no kauban to ah. Ah. Guys, maghimo mi karon og among diri sa agianan na, guys, kani. Kay kuan ka jud dangog inig uwan na. Naghakot na mi ganina og bus og semento. Og aghang ba na napuan og pasan na, guys. Himo mi diha ah, guys. Init kaayo, guys. Nya na ta magtiwas, guys, kay nagkablingit ako. Guys, nagsagol na semento, guys, ang bana. Hello guys, nangigagaw, may tabangi, guys. Shout out sa mga igagaw. Oh. Amiel, Arnel de ay. Mutabang ko unja, guys, og ingon sa kananay mas mamasa na, guys, kanang murag semento na si Jagadod. Kana kay di mo mo kadaog ana si sa laman, guys. Update letter. Guys, ming tabang gadto ang igagaw nga kinakusgan kanagaw. Diya palit dayon og kuan niya agaw latan nga tiil. Anja inom tuba dayon. Imong kwarta ha? Ber, imong kwarta kay wa man koy kwarta. Wow, shout out sa among kinakusgang agaw, Amel, CB. Oh. Kuan guys, ang duha na mo kasalengan. Among igagaw pud usa. Pagsalamat kayo mga kaigsuunan ko. Oh. Pagaso na? Aw, saan ba di ay? Pagaso nam di ay. Magsagol na sila, guys. Oh. Shout out sa among Kyotoro og si Orot. Tabang sila kuan, guys, halo sa semento. Mag kuan unsa ni nga construction. Pasti lang paita. Oh, nanahing sab na gadud hing among tiyo diring kinakusgan. Kay di man buwa na may nagkadimao. Eh,
Mao, nagsige nagsapot.
Guys, pastilan. Dapod among kapitan, guys, oh. Tanaw sa among gibuhat nga nagkadimao na.
Ewan ka graduate ang engineer.
Wa mi ka graduate, guys. Unsaon naman eh. Tara oh. Mado na laman ako ambag, guys, tiggunit sa hose, guys, oh.
Ni jera.
<laughs> Tigo guys, sigihan tag kasabaan, guys. Oh. Da sigihan tag sugo, da sigihan tag kasabaan, pasti lang paita. Dara man ho gisirit oh, dahil agas man dara. Ito na yung sod ng engineer, guys, usa ta. Oh. Unsa naging na madyo man to kay nakagraduate man nagkami wa, guys. Kay wa man di man wa man ko na engineer lagi. Oh, hingabot lang hong bagong ligo nga agaw. Mahugaw na pinadjag balik ron. Oh, tanang engineer ta usa ta. Namo engineer usa oh. Engineer, kapitan, panday, ug unsa pa na siya diha ah. Hardinera. Oh, nagkahugaw na kuno siya. Kudhong bana oh. Ikapoy na siya.
Voluntaryo mga silingan.
Voluntaryo sa anang dako nga patwe. <laughs> Ih. Oh. Na gisakitan na sawa kagahong igagaw na nga.
Wildi ka, wildi ka. Diha mas bibot og si Kuari standby. Pwede na dong be. Ya, kahapon eh.
Hay nako, di lalim gud ay ni mga construction worker.
Panigarilyo na.
Tapod among foreman oh. Mahal nagbayad, guys. Pero karon utangon eh. <laughs> Guys, basig mangita mo namin, guys. Di ami dire, guys, nagboluntaryo pod mi, guys oh. Napod hong agaw, guys oh. Tahong bana. Si Orot, si Olong, si aga mo engineer usa, guys, na. Tadang ta, sige mandar. Mo na ijaron. Nami dire ron, guys oh. Oh. Wait, ako na po'y mukuan kay ako na po'y. Ano na pala basa yan? Oh.
Mga ka-farmers. Mga ka-farmers, shout out!
<laughs> Eh! Naana pud ko og usob. Nahuman na jud, guys. Na guys. Oh, nindot na, guys. Basa pa naman. Salamat ka adyo ko. Yotoro. Yotoro, hi to my vlog. Yotoro.
Hello, hello.
Hi. Tapod hamba na to, nagkabulingit na in town. Dapat si Orot nagsigig kuan sa kaning semento. Salamat kaayo, guys, sa inyong pagtabang namo kay Haroy Ginoo ko.
Ano ko kanang saba nga engineer.
Salamat kaayo, shout out sa among mga silingan nga hintabang. Salamat kaayo sa among igaga ug sa among hayra man tong among engineer hinglakaw naman nga wa pa mahuman. Salamat kaayo, kapitan, sa imong pagtabang namo. Thank you, thank you.
Bye-bye. O nana among kapitan nga among engineer pod. Silhiga na mo dire. Thank you, Kap. Say hi. Say hi to my vlog kay basig pangitaon ta sa nag voluntaryo pod atong mga kauban. Na po may dire nag voluntaryo, guys. Salamat kaayo. Bye-bye.